Restaurant sa La Union, ibinuking ang ginawa ng vlogger na si FynestChina.
Mismong restaurant management ang nagbunyag sa di umano'y pambuburaot ng sikat na TikToker at vlogger na si FynestChina. Si FynestChina ay nakilala ng gusto sa TikTok na nakabase sa abroad na may 28 million followers, at ngayon ay unti-unti na ring nakikilala sa Facebook at YouTube dahil sa kanyang mga nakakabilib na mga contents. Kung matatandaan nga nito lamang January, ay may tinanggap na challenge si FynestChina mula sa isang netizens. Nabili lang naman ni FynestChina ang 2024 Mercedes-Benz G-Wagon 63, na ayon dito ay nagkakahalaga ito ng 25 million pesos. Nag-umpisa nga lang sa simpleng challenge ang pagbili nito ng luxury car. Isa rin sa mga naibahagi ni FynestChina sa kanyang social media account ay ang pagtulong nito sa mga mag-aaral. Naibahagi nga nito na gustong-gusto talaga niyang tumulong lalo na sa mga nag-aaral, maliban nga sa mga kapamilya niya na kanyang tinutulungan sa kanilang pag-aaral. Mayroon umano ngayong tinutulungan ang sikat na influencer na almost 20 umano na estudyante. Masaya umano si FynestChina kapag nakikita niya ang mga ito na gumagraduate. Masasabi nga talagang marami na itong mga natutulungan na mga nangangailangan. Ngunit ano naman kaya ito ngayon ang ginawa ni FynestChina sa isang restaurant sa La Union? Mainit na pinag-uusapan nga ngayon ang pasabog na chika ng pambansang Marites na si Xian Gaza. Ito nga ay mga screenshot ng usapan nila ng isang crew sa isang restaurant sa La Union. Mismong ang mga service crew nga sa restaurant na ito ang nagbuking sa pambuburaot ni FynestChina. Sa mga unang larawan nga na ibinahagi ng pambansang Marites ay ang pakikipag-collaborate ni FynestChina sa nasabing restaurant. Sa mga naunang palitan nga ng mensahe ay makikita na masaya ang nakausap ni FynestChina, dahil hindi nito inaasahan na makikipag-collaborate sa kanila ang sikat na influencer na ito. Sa mga sumunod ng litrato ay ang usap-usapan naman ng mga crew sa restaurant tungkol sa collaboration na nagaganap. Mababasa nga sa conversation ng mga crew na gusto umano ni FynestChina na 14 packs ang libreng papakainin ng restaurant. Nagtaka nga ang mga crew na ito dahil ang akala umano nila ay mayaman ang content creator na ito. May patunay pa nga ang nasabing restaurant na CCTV footage kung saan makikita roon si FynestChina at ng napakaraming kasama nito.
Hanggang sa nakaabot na nga kay Xian ang isyu na ito, at mismong ang restaurant pa ang nagparating nito sa kanya. Mababasa nga na hindi umano ine-expect ng mga crew na maraming kasama si FynestChina para sa gagawing collab. Sa una nga akala nila ay 14 packs lang, ngunit umabot na sila sa 20 packs, dahil kasama pa daw nila ang kanilang mga driver at bodyguards.
Caption nga ni Xian sa post niyang ito, aniya, "OMG, grabe naman yun, 20 packs tapos ex-deal lang, hindi nagbayad, kawawa ang resto." Samantala, sa isang shared post naman ni FynestChina ay sinagot nito ang issue tungkol sa kanya. "Bagong issue na naman, sige po, hehe, bakit kita esyo shoutout ng libre e may bayad po postings ko, ano po kayo sinswerte hehe, pakainin po kami ng libre, e advertise naman kayo, o diba, ex-deal nga diba, di porket mayaman puro waldas ng pera hehe, alam mong marami kami ng family ko, expect mo 2 to 3 lang dadating, may pagka, mag-isip tayo kung business owner ka dapat alam mo yan, 7K di ko kabayaran hahaha, mi ikaw ang may favor, ikaw mag-accommodate sa amin, joke kami." Sa ngayon nga ay wala pang pahayag o sagot ang nasabing resto sa naging pahayag na ito ni FynestChina.